iFM Showbiz.
Deleted na sa kanyang social media account ang post ni Mariel Padilla, asawa ni Senator Robin Padilla, matapos itong dumugin ng mga netizens dahil sa paggamit nito sa opisina ng asawa para magpa-gluta drip. Ayon kay Mariel, pinasunod na lamang nito ang mga taong nakatakdang magturok sa kanya dahil aniya ay male-late na siya. Umani naman ng komento ang post niyang ito at sa kasalukuyan nga ay hindi na makita sa Instagram photos ni Mariel. Sa kabila nito ay marami namang mga netizens ang nakapag-screenshot dito at ibinahagi muli sa social media. Si Mariel Rodriguez Padilla ay isang Filipina model, endorser, television host, VJ at aktres. Siya rin ay isang American citizen kung saan ikinasal sila ng aktor na si Robin Padilla noong August 19, 2010 sa Taj Mahal sa India. Nagkakilala sila nang minsan naging guest host si Robin sa Wowowee kung saan regular na co-host naman si Mariel ni Willie Revillame. Ngayon nga ay meron na silang dalawang anak na sina Isabella at Gabriela. Para sa IFM Showbiz Balita, ako si Idol Zarina Franco, Idol.
iFM Showbiz.